Okay. Nakalagay dyan, halimbawa sa may C5, nakalagay doon, bicycles only. Eh ngayon, siyempre pagka traffic na traffic ka na, init na init ka na ngayon. May nakita kang isang motor. Mali yan. Eh dalawa na yung motor. Mali yan. Lima nang sabay-sabay yung motor. Parang tama na rin ah. <laughs> Di ba? Baka pwede. Okay. So, sinong guilty ron minsan? Minsan. Ayan. <laughs> Madalas. Hindi ba? Madalas. So, ibig sabihin, minsan, sabi ko nga eh, naging Kristiyano tayo, kaya lang minsan yung kamay natin hindi pa rin eh. Di ba? Napapaayon tayo. And pag tinignan natin, marami ganun, as simple as traffic. Di ba nangyayari sa atin, nakastop tayo. Biglang may tumakbo. Stop ha? Biglang may nag-go. Ano nangyari ngayon? Napago ka rin. Kasi bakit? Eh kasi tumakbo sila, akala mo tatakbo ka rin. So marami tayong ganong mga examples na do not conform to the pattern of this world. And I remember one time, nagbayad ako ng, may nabenta akong yung bahay namin. So I have to pay the transfer tax. Punta ako sa City Hall, sabi ko, dito po ako, babayad ako ng ganito, ganito. Sabi sa akin nung kausap ko, "Sir, may sasakyan ka ba?" Sabi ko, meron. Pwede ba kitang kausapin sa sasakyan? Okay? So, kinausap niya ako sa sasakyan. Sabi niya, "Bakit mo dineclare yung tamang presyo?" Sabi niya gano'n. Sabi ko, "Bakit, ano masama nun?" Sabi niya, "Walang gumagawa niyan." So, sabi ko, anong ibig sabihin? Ibaba ko yung presyo. Ah, sabi ko, ang tawag ba doon ay undervalue? Yun, sabi niya. So, ngayon, anong benefit ko kay undervalue ko? Sabi niya, hati tayo. Bahati tayo. Naku, sabi ko, may problema tayo dyan. Ako, bakit? Eh, nagtuturo ako about honesty. <clears throat> Nagtuturo ako about integrity. Sabi niya sa akin, naku, marami nga rito pastor, ganyan din ang ginagawa. <laughs> Okay. So, anong sabi ko sa kanya? Alam mo, pasensya ka na. Kung isipin mo man, na katangahan yung gagawin ko, sabi ko, pero ito yung gusto kong paalala sa'yo. Hindi komo't ginagawa ng marami ay tama. Ano niyo? So, nandito ako para ayusin yung dapat kong ayusin at hindi ako magko-compromise. So, yung sinabi niya eh, do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by what?
Renewing your mind.
By the renewing of your mind. So, ibig sabihin, napakaganda pala nung pagka yung nilinis muna natin yung kaisipan natin. Ano ibig sabihin nun? Kapag ka ang isip natin malinis at laging iniisip natin, is this pleasing to God? I love riding. 20 plus years ko pinag-pray ko, napayagan ako ng asawa ko.
And then finally, she agreed, pumayag siya na magmotor ako. Pero ito yung sinasabi ko sa sarili ko. Magmumotor ako just for the fun of riding, sabi ko. Walang masama ron. Pero sabi ko, kung magmumotor lang ako para ma-enjoy ko yung time ko sa sarili ko, parang mali. So I'd rather, kung meron pang binibigay na panahon ng Diyos sa akin, gamitin ko yung passion ko para mas marami pang mga tao ang makakilala sa Panginoon. And pagka tumingin kayo, hindi naman lahat na nagra-ride, ganitong grupo, ganito yung ginagawa eh. So at least we ride, we had fun, but at the same time, meaningful at saka natuto tayong pare-pareho, di ba? So what are we supposed to do? Make sure that we align our minds to God. Kasi magkaiba tayo ng pananaw sa buhay. Okay? Magkaiba tayo ng pananaw sa buhay. So when you say align our minds to God, we have to see things according to God's perspective. Alam niyo yung difference ng seeing things according to God. That by testing, you may discern what is the will of God. Now, tingnan sabi niya, what is good, acceptable, and perfect.
Free to, Pastor Danny. Wow. Yes. Kuha tayo ng free cup ng mat. May sticker kayo, ma'am? Sticker, sticker. Yun. Yun.
Yes, sir. Bagay pala sa inyo, sir, eh. <laughs>
Komportable ka sa dito.
Well,
Naka-LED na pala to, Rome, no?
Price list. Sige lang.
Pwede ba yung ano, Suzuki na lang? Suzuki na lang testing ko. Sawa na ako sa motor eh.
Kayo dun sa ano, fishing ride. Akala ko doon kayo at saka doon sa Malolos kasi yun ang malaki.
Ito din po kasi yung sinabi ni Boss Kenneth. Yung nabanggit ni Boss Kenneth.
Ano, ready? Ay, thank you, bro. May babayaran ba ako?
Mm.
Okay, thank you, bro.
Sir, pwede bang pag ano, picturean namin kayo?
Oh, susunod na.
Ayun, okay.
Ayun.
Para may ano kami.
Binibenta ba yan, ma'am?
Ay, hindi po.
Picture ay, magpapicture daw kasama to.
Photo op. Susunod natin to.
Pag pala bumili ng ano, mayroong take out ng